Ano kompleto ko? Sana walang makarinig ko.
Ay!
Oh!
Ay.
Sorry, di kita nakita.
Okay lang.
Salamat pala sa pagtulong.
Ay, by the way, Liam.
Ay, Emma pala. Pasensya na ulit, Liam, ah.
Di, okay lang.
Sige, mauna na ako.
Sige.
Nagmamadali kasi ako eh. Salamat, ah. Tama kaya ito yung ano ko. Dalawa. Kompleto ko.
O anak, nabili mo ba lahat ng bibilhin mo?
Opa. Opo, nakuha ko po lahat. Kaya lang, dinadouble check ko kasi nabangga ako ng kapitbahay natin eh.
Oh.
Pero okay lang po kahit parang mukha siyang masama. Tinulungan niya pa rin naman po ako.
Mabait naman pala eh. Mabuti kung gano'n.
Oh.
Huwag kang mag-alala anak. Eh, sa tagal natin dito eh, ano naman ako na-encounter sa mga kapitbahay natin na, alam mo yun, bad attitude, wala.
Mabuti. Mabuti na yung ganun pa. At least, ligtas tayo dito.
Mhm.
Sige pa, lalagay ko muna to ah.
Sige na, magpahinga ka na rin ha.
Sige po.
Mm. Good night, anak.
Hi, Emma.
Oh, hi Liam. Madalas ka rito?
Ah, oo. Ito talaga yung relaxing place ko pagtapos ko magtrabaho.
So tapos ka na magtrabaho ngayon?
Ah, oo. Kakauwi ko nga lang eh. Pwede ba kami upo sa'yo?
Oo naman. Sige, upo ka rito. Dito rin ako pumupunta kapag nagbabasa ako ng libro. Tsaka nakaka-relax, tsaka tahimik.
Ah, dito? Nakaka-relax talaga dito. Lalo na pag ganito yung panahon. Mahangin, kalmadong tubig, huni ng mga insekto.
Hmm. Sigurado pagod ka. Pag pumunta ako rito, tapos pagod din ako, ganito lagi ginagawa ko eh. Makita ko lang yan, parang naibsan siya, kahit papaano.
Tulad ko, pag pagod ako, dito lang ako, nakatambay, Pinapanood yung mga ibon.
Na-try mo na ba pumunta ron banda?
Ah, dito? Libot ko na to. Ganda kasi ng paligid dito eh. Lalo na doon.
Pwede mo ba ako ipunta ron? Kasi ayan na lang talaga yung hindi ko pa napupuntahan eh.
Ah, oo, pwede doon. Tara.
Pwede ba?
Busy ka ba?
Hindi naman, tapos na ako magbasa.
O, tara.
Baka magustuhan ni Emma to. Ay, ayun. Sakto. Ganda siyang garden. Ay, Emma!
Uy, Liam!
Di mo, may dala ako.
Ano yan?
Pandagdag sa garden mo para mapaganda pa lalo.
Uy, grabe. Salamat, nag-abala ka pa.
Ah.
Ang ganda naman.
Mm.
Sige, dyan mo na lang muna lagay. Ayusin na lang natin mamaya pagkatapos ko ano neto.
Oh. Okay. <clears throat>
Thank you ah, nag-abala ka pa.
Eh, tulungan na kita dyan.
Sigurado ka ba?
Oo. Magaling ako rito eh.
Oh, sige. Salamat, Liam ah.
Sino yan?
Oh, hi, Liam.
Uy, Emma!
Napadaan kasi ako sa area. Naisipan ko na daanan ka rin dito sa bahay.
Tara, pasok ka.
Thank you.
Buka, Emma.
Salamat. Siya ba yung mama mo?
Oo. Miss na miss ko na nga siya eh. Nung nakaraang taon lang siya nawala.
Kinalulungkot ko. Pero sigurado ako, proud na proud yung mama mo ngayon sa'yo. Kasi sa mga na-achieve mo sa buhay mo ngayon.
Oo, proud na proud sa akin to. Lalo na nung nabubuhay pa siya, naalala ko. Sinabi ko sa kanya na lahat ng pangarap ko matutupad. Eh, oo nga pala. Gusto mo ba ng mainom? Tea o juice?
Hmm. Hindi na. Napadaan lang talaga ako. Tsaka maggagabi na rin eh. Kailangan ko nang bantayan si Papa.
Ah, ganun ba?
Hmm.
Sige, dito na lang kita sa labas.
Anak, habang nabubuhay ka, gawin mo lahat ng makapagpapasaya sa'yo, ha?
Wala akong ibang gusto pa kundi ang maging maayos ka.
Anak, pinipilit ko namang maging lakas. Kaso, hindi ko na ata kaya.
Magiging masaya lang ako pa pag gumaling ka. Huwag mo akong iwan pa. Di ko kaya nang wala ka. <laughs> Mama ko. Namiss ko na yung papa ko. Ano na lang gagawin ko? Paano na lang ako?
Emma? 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 Pasok na ako ah. Emma, balitaan ko yung nangyari sa papa mo. Pasensya na kung ngayon lang ako ah.
Okay lang. Hindi ko alam bakit siya pa kinuha ng Diyos. Napakabuti niya. Wala naman siyang ibang ginawang mali eh.
Emma, baka mayroon pang mas magandang dahilan kung bakit si Papa mo. May mga bagay na Di naman natin gusto, pero nangyayari talaga. Baka isa na rin yun para hindi na rin talaga may ang papa mo. Diba? So, Emma, huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. Hindi ka nag-iisa, Emma.
Hindi ko na alam yung gagawin ko, Liam. Yung papa ko na lang yung natira sa akin eh. Wala na akong ibang kasama.
Emma, tulad ng sinabi ko sa'yo, nandito lang ako. Handa akong samahan sa lahat.
Pwede bang wag mo na lang din ako iwan?
Alam mo, sa totoo lang, Emma, sa araw-araw na nagkikita tayo, nahulog na rin talaga ako sa'yo.
Importante ka rin sa akin, Liam. Salamat dahil nandiyan ka lagi sa tabi ko kapag kailangan kita.
Dahil, ang mahalaga ikaw, malampasan natin lahat to.